Hi Idol, ano opinion mo sa paggamit ng peptides? Peptides. So, may mga peptides na legal, may illegal, may ano pa, parang ongoing pa lang siya, hindi pa siya nilalabas kasi testing pa rin sila kung may side effect or wala or kung pwede sa tao. So parang TRT or steroids or anything like that. Excuse me, na-burp ako. <laughs> Kailangan may doctor supervision. Kailangan ireseta sa inyo ng doktor. Tsaka tignan nyo kung ano yung reaction sa inyo kung binigay ng doktor kasi may mga allergies tayo, may ganito ganyan, maraming pros and cons. So, kailangan ng medical supervision yung mga ganyan. Yun lang masasabi ko kasi pag medical advice na yung pan-doctor niyan, hindi yan biro kung ano yung iniinom natin, ini-inject, or linalagay sa katawan natin na hindi FDA approved or hindi pa nila natest sa tao, or kung natest man sa tao, nakalagay na kailangan prescribed by doctor, so prescribe sa doctor. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. So yung mga peptides, TRT, mga SARMs, at kung ano-ano pang gamot na inumin, i-inject, iti-take natin, ipapahid, or procedure, lahat yan, doctor supervision, prescribed by doctor. Walang ibang makakapagbigay. So sa nagtanong, yun lang po masasabi ko. Doctor nyo ang makakaalam ng sagot, tsaka yung reaction ng katawan nyo. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Always pray and be a good person.